Po. Ito po, ito pa lang. Yan.
Marunong po ba kayo kumain? Kailan natin? Kailangan yung
Tungkol dun sa ano po, marriage counseling ng ano po ng isang simbahan po. Ayan po. Tungkol po sa mga mag-asawa na papaliwanagan, bali yan ano po yung mga buhay-buhay po para mabigyan din po ng payo. Kaya medyo kailangan makinig. At magbigay din po ng isang opinion na mga ano, na kahalagahan po ng pagtatali ng isang mag-asawa po. Salamat po. Sige po. Ito sila. Hintay-hintay pa po ng konti kasi iba po wala pa po kasi rito. Eh, padating pa lang rin po yung ibang ano po nung ano, magpapaliwanag po ukol dito. Maraming salamat po. Magandang umaga po. Bye.